Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Sa kalis ng pagbabasbas, si Kristo ang tinatanggap. Sa hardin ng Getsemani, nasambit ni Hesukristo isang panalangin para sa Ama na namimintuho. Ang kalis na ito ng paghihirap, Ama, Ama ko, kung maaaring sa akin ay ilayo. Ngunit kaagad ay kanyang binigkas, hindi ang kalooban ko ang iyong sundin, ngunit ang kagustuhan mo ang papangyarihin. Sa tagpong ito, isinabuhay ng Mesiyas ang mga pangungusap ng salmong ating pinagninilayan. Ang kopa ng pagdurusa ay maitataas, hindi na dahilan ng kapighatian, bagkus ay nagdadala ng kaligtasan. Ang kamatayan ni Kristo ay isang paggiliw, paghahayag ng pag-ibig ng Diyos na hindi nagmamaliw. Ang sakit at dusa na papasukin ng mangliligtas ay isang pag-aalay ng sakripisyo bilang isang pasasalamat na wagas. Maaari nating isipin, bakit pasasalamat ang sasabihin sa harapan ng paghirap na haharapin? Ang tanging sagot kay Jesus din manggagaling. Siya ang nakaalam ng kalooban ng kanyang amang sa tuwina ay butihin. Kasindak-sindak man sa mata ng tao ang krus ng paghihirap. Ngunit sa mata ng Diyos, ito ay tanda, hindi ng isang sumpa o pagkapahamak. Para sa Panginoon, ang krus ay isang lagusan, makitid na pintuan tungo sa kaligtasan. Sa tuwinang tayo ay nagdiriwang ng piging ng Panginoon. Huling hapunan isinasabuhay, ginawa ni Jesus noon ay napangyayari muli sa ngayon.
Sa banal na Eukaristiya ay ating nasasaksihan, ang kalis na itinataas ay kalis ng pagbabasbas. Ito ay larawan ng tagumpay sa kamatayan. Ang pangyayaring kinatatakutan ay nagiging isang pagdiriwang. Sa tuwinang ang kalis ng Diyos ay ating tatanggapin, kasama si Kristo kung ito'y ating iinumin. Para sa ating lahat, ang nais nitong sabihin, tunay na may mga pagdurusa tayong haharapin. Sa pagsunod sa Panginoon, maaaring matikman pait ng kadustaan at kahirapan. Ang kalis ay isang pagdiriwang, sapagkat anumang pait ang ating dinadaanan, tamis ng muling pagkabuhay ni Jesus ang hahantungan. Mga kalis ng paghihirap at krus ng pagdurusa, na sa maraming pagkakataon sa buhay natin ay nadarama. Ngunit para sa isang taong sa Diyos ay sumasalig, kanyang pananalig ay tila matibay na mga bisig. Makakayang umahon mula sa anumang hilahil ng daigdig, sapagkat siya ay umaasa sa Diyos na sa Kanya ay umiibig. Sa bawat pagtanggap natin sa kalis ng ating kasaysayan, na ating nauunawaan na ang Diyos ang may kalooban at dahilan. Tulad ni Kristo, maaari nating isahimig sa kalis ng pagbabasbas, kabutihan ng Diyos ang tinatanggap. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen.